Hi!
Hello!
Nakasakay kami sa tricycle ngayon. Papunta kami ng palengke ng aking kapatid. Ate Lady! Mag-ano kami, punta kami sa halo-halo. Yun yung pinaka-favorite ko dito sa probinsya. Masarap yun, halo-halo. Bye-bye! Ayan po.
Ito po.
Salamat po. Ingat po kayo. Saan tayo? Muna tayo. Halo-halo.
Mani!
So, andito kami sa palengke, maghahalo-halo kami. Ito yung dinadayo ko dito pag nauwi ako ng Nasugbu. Saan ba yun? Diretso.
Oh, diretso.
Pag nauwi ako ng Nasugbu, ito yung dinadayo ko. Napakasarap ng halo-halo dito, as in.
Pasilyuan.
Pasilyuan?
Tayo.
So, yun na ba yun? Dalawang halo-halo.
Pasilyuan.
Tapos, yan. So, dito kami naghalo-halo palagi. Kapag nandito ako sa Nasugbu. Ang sarap nito guys, as in.
Ano na?
Ito ba yun?
O, dito tayo order.
Dito tayo order?
Tapos doon tayo kakain.
Sige, order ka na.
Halo-halo nga po, dalawa.
Dito kami umorder, tapos doon kami kakain.
Dito tayo kakain.
Buti mo may I love you pa, oh. I love you! So, dito tayo? Dito tayo. Dito na lang tayo para kita yung isa. Dito tayo, ready.
Mas marami pa mga chichirya dyan pag gusto mo ng merienda, pasalubong.
So, andito kami sa Halo-Halo. Ito yung pangalan. Insta Halo-Halo.
Intas.
Intas. Ayan. Tapos ito kasi guys, ano siya, palengke. Ito yung bagong palengke. Tapos sa ano sa tapat namin, may mga chichirya. Ayan o. Halo-halo na kami ng aking kapatid. Ito kasi guys, dito sa mga probinsya natin syempre, ano kasi tawag dito, masarap yung halo-halo nila. Masarap din naman sa ano, sa Manila or sa Pampanga, masarap din naman, kaso syempre nasanay ako na halo-halong Nasugbu. Iba kasi yung lasa. Ito yung isa sa mga halo-halo dito sa Nasugbu na dinadayo dito sa Nasugbu, Batangas. Kasi minsan, lalo pag hapon na, makikita nyo as in talagang punong-puno to ngayon. Ay, mamayang hapon punong-puno na siya. Madami na mga customer, ganyan. So, talagang dinadayo siya ito.
Itong halo-halo na to, Insta. Kaya siya baliktad kasi yung camera ko naka-front. Ayan na yung halo-halo namin. Binigay ni ate. Yan, tabako. Nandiyan si ate. Yun yung nag-deliver. So ayan, kakain na tayo nito. Try nyo to. Dito sa Nasugbu, Batangas. Palengke ng Nasugbu. Tapos install 1. Install 1.
Pasilyo 1.
Pasilyo 1.
Ground floor, Pasilyo 1.
Ground floor. Okay, bye-bye. Kain muna kami. Itong halo-halo dito magkano?
50.
50. Guys, oh, ito, 50 pesos. Ay, nahulog na. Mataba daw ako. Tumaba ba ako?
Oo, medyo.
Sabi sa'yo, tumaba ako eh.
Yung bra mo.
Ito yung leche flan. Sarap. Grabe, ang sarap talaga. So, haluin natin siya ngayon. Ito yung tamang-tama sa mga ngayong panahon na ito na tag-init. Di ba, sister?
Yes. Tama.
Yung kapatid ko seryoso na, oh. Seryoso na maghalo-halo, oh.
Pang ano to, para mawala ang init, pampalamig.
Ay, bye-bye na guys. Tapos kakain tayo ganyan.